Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ganito po tayo ngayon ka-busy. Pinuntahan po natin uli dito, dinalaw natin ang bukid. Ito po, may talagang masasabi nating matutuwa po tayo dahil sa yung tanim po natin ay malalaki na. Maybe sa mga December or November ay maaari na po itong harvestin, itong tubo na ito. Kaya sa awa ng Diyos, malalaki na. At ang gawin na lang po natin, palinisan po yung puno upang sa ganon hindi po siya mahirap harvestin. Malalaki na po at matataas siya hanggang doon sa dulo. Pero may ibang nahuhuli pa. Malapit na po ito na makarating po sa inyong hapagkainan. Panghalo po sa inyong kape, gatas, sa tinapay, sa mga pagkaing matatamis. Makakarating po ito doon. Kaya matindi po talaga ang pasensya ng magsasaka. Ito po, maraming damo. Ang gagawin na lamang po dito ay i-sprayhan po ito. Makapal po siya. Sana makakuha po tayo dito ng kahit 4 na truck para makabawi tayo sa gastos, makatubo tayo ng kahit maliit lang. Pag yun na naman ang habol ng mga magsasaka eh. Hindi po naghahangad din naman yung magsasaka ng maliit na ng malaking tubo, pero sa ibibigay na lamang po ng Diyos. Kasi alam po ninyo, sa pagsasaka talaga may panahon na lahat ng produkto nagmumura o nagiging mura. Kaya sana pagdating ng anihan, sana makarating siya sa o matikman din niya yung tamang presyo, yung mahal, para na sa ganon may tsansa din ang magsasaka na magpa-expand pa ng kanyang produkto. Ito, huling-huli na po ito tinanim.
Yan mga kaibigan. Mataba ang lupa. Kaya nga lang napakaraming damo sa puno. Pero madali lang ito. Ito, konting spray lang ito. Mawawala ito, pati yung mga baging-baging. Minsan, oh, ito nga oh, yung mga damo ay halos pumapantay na sa tubo, pero mawawala ito pag ito po ay naisprehan. Kaya pa-isprehan po natin ito. Pati itong kabila, sa atin pa ito. Ang taba talaga ng lupa rito mga kaibigan. Bukod pa dyan, palagi pong umuulan yung area dito. Kaya naaalagaan, nadidiligan palagi.